Bestie, hindi ko alam kung nasan ka ngayon. Kung buhay ka pa ba or kung sumama ka na sa tatay mo. Bestie, please. Kung buhay ka pa, hindi ko alam. Pero patay ka na, please. Magparamdam ka na lang sa akin.
Tetay,
Gilbert? Anong ginagawa mo dito?
can we talk?
Ano ulam? Amoy na amoy ah.
Nick! Nick, Nick, ikaw ba talaga to? Ano na nangyari sa'yo? Ito, pilay, pagod. Pero ang importante, buhay. Buhay na buhay. Wait, Nick! Bigla kang nawala lang. Ano ba nangyari? Saan ka nagpunta? Sorry. Wala na akong time magpaalam sa'yo. Kailangan kong panindigan ang pagkawala ko dahil kung hindi, hindi ako titigilan ni Frank. Si Frank ba nagpapapatay sa'yo? Malamang. Siya lang naman ang galit sa akin, di ba? Nick, I think kailangan na natin humingi ng tulong. Okay. Lumapit na ako sa mga pulis. Wala rin akong napala. Nick, hindi na sa mga pulis. Sa pamilya mo!
Monique, where are you?
Gilbert? Bakit mo kasama si Tetay?
Well, she told me everything. Even the attempt on your life. We're worried about you. Kami ni Mommy.
<laughs> Wow! Close kayo? Nanay mo? Ni minsan hindi siya nagparamdam sa amin. Tapos ngayon, concern na concern siya sa akin? Mabuti pala, patay na ako, no?
Is your pride more important than your life?
Oo. Mas pipiliin ko na magtago habang buhay kaysa humingi ng tulong sa inyo.
Monique. Monique! Hello?
Ano?
Binaba niya eh.
Nick.